Maayong aga sa inyo tanan. Maligo ako anay kay idul-ong ko si Mati sa eskwelahan, may presentation siya sang iya nga project karon sa gabi. So after sang trabaho ni Morris, kay day off ko subong, malakat kami sa school dason ma-present si Mati sang iya nga project nga ginbuligan siya ni Hana. So, amo na ang akon nga adlaw subong. So, I hope nga nag-enjoy kamo sang una ko nga video nga gin uh, upload sa channel ko nga Really Me. Hindi ko ma-change ang name kay bago ko lang na change uh, ina nga ngalan from wala, wala to ngalan ang isa mo, low letter lang. So, tigin butang-butangan ko lang ngalan. Pero may sugpon inatani. Pero anyway, iliwaton ko na lang na sa sunod. So, salamat gid sa inyo nga pagbisita sa sini nga channel. So, maligo ko anay, dason ang akon nga day off subong ang schedule ko, mapa, ano ako sa akon kilay, mapa korte, inang threading nga ginatawag. So, malakat ko mapa-threading ako sa akon kilay, dulong ko si Mate, pa-threading ko sa kilay ko, dason ma-shopping ko guro bisan jutay lang kay para hindi kami karon magdali kun ara si Morris, ha. So, kung may time ako, basi kon dalon ta kamo sa town para makita nyo ang akon nga ginakadtuan, no? So, amo ni ang akon nga vlog day to day. I ano ko lang anay, umpisahan ko lang ah, para nga ang channel ko nga daw may pattern bala kita kung nagainano ta. Dason ay I promise you sa nga buksan ang package. Way ko pa bala nabuksan, ginhulat gid kamo. Din ko na to ginbutang man. Hala. Somewhere dai lang gid. Ari dali sa dalom, abi ko nadula ko naman. Ay, balaan mo nga kung tigulang na tagani na. Da, kung bata ka pa nga malim, malimutin, maano na, malipat ko. <laughs> Malipaton. Sorry na ho, ang duha ka parcel. So buksan ta na karon ha. Mahimo ta sang unboxing Ilonggo style. You know, unboxing. Buksan ang box. So, maligo ko anay. Kita ita, kita ita in few minutes. So, hello again. Tapos na shower. Isprehan ko ang akon buhok kay nasira ni Samo ang akon buhok, na sira tubla pag pagbakasyon bala namon. Kay kon galantaw kabala tublang gin treatment ang akon buhok. Tapos sa S M, tapos nag napilas. Tapos may ano, may parang ang skin niya bala daw nag ano, bisyo. Subong wala na, nadadula na, pero gin pautdan ko akon nga buhok, lip ot. Amo ni, tapos gin treat ang scalp. So ang mga ginagamit ko mag-treat hair treatment nga amo sina. Amo malang ni daw naka tatlo na ko. Lain-lain nga klase, may coconut, may amo sina, may peach. So amo na ang akon naging pan. Okay na siya. Tapos ang primero daw perti gid lang iyang scalp gabisyo gid. Dason nawala siya. Ang isa ko pa gid ka ginagamit ini ang ini ang Goodbye Damage nga nagbalik ang buhok ko nga daw nabuhi siya liwat kay daw patay. Ini nakulayan na gani ni, ni Sis Egay. So wala na siya nagbisyo. Di na ko mag-color sang daw reddish kay ang iya chemical daw ginapataya ang buhok daw nagakalain. So siling nila darker color lang kung gusto mo nga mag ano daw light brown lang. So amo lang na ginbakal ko, okay man siya, wala siya ammonia. So amo ni ho ang akong gingamit. Garnier.
Kung sa mga puti, Garnier. Sa aton niya, Garnier. <laughs> So, pareho no amon niya. Ano sana do may shine naara. So, I'll continue amo lang na ang akon nga gamiton nga mga brand. Akon masawaan ko. Barato lang man, ten dollars. Sa ang iban gani tag fifteen. Ang nabakal ko per me ten. So, pwede na na sa kapasar na na siya sa shopping. So, i-try ko niha nga i-upload ang akon nga video nga i-try nga i-upload daw. Uh, hindi ko pagtamaan kalaba agod nga ang akon nga channel mag-set up siya gani maayo kung damo videos. So, ma-apologize ko anay sa inyo nga ang akon uploads gagmay lang ha. Tapos wala ko ga-upload sang perti kalaba. Upload ko mga tag five to seven minutes, mas ideal gani kung five minutes lang kay kung maglawig na ang tawo wala naman gana maglantaw. Damo man obra mga tao, hindi man na sila maghagi ka hudok sa YouTube. So nami nang daw gaagi lang sila bala dason nang daw may makuha man sila nga information kag makakadlaw man sila, you know. So ideal ko gani nga video three to five minutes para nga kwan kung maibutang ko tani ang akon nga information on that time mayo gid no, or we can laugh about something. So gagmayon ko lang ang akon nga kwan nga nga uploads anay para nga mag-set up ang akon channel. Hindi siya mag-set up maayo kung isa lang ang video ha. So i-try ko ni nga i-upload samtang ari pa ko sa balay kay may wifi. Kung sagwa na ko wala na wifi, naga mobile data ako. So sige ha, I hope you enjoy this. Hello? Hindi man to ano, English man to. Um so ano naman, grabe. Okay, oh, na naman si. Way kagigwaon nga hiligay nun. O sige. Sige ha, tani nag uh, nalipay man kamo sa akon nga nga video. Ano Ilonggo sang video? Nga sini-sini. Tani nalipay man kamo maglantaw. Uh, sige ha, so ini i-upload ko anay tapos sundan ko sang continuation sa iya nga sugpon kay ibutang ko na gid dira ang unboxing kay pila na ko ka beses nag-promise pero lipot lang ni. Hopefully ha. So dasig-dasigon ko ni agud nga makuha ninyo. Salamat gid nga madamo. May sunod pa ni ha, hindi kamo malipat. Sige, salamat. Kita-kita ta sa sunod.